Ay pala mga kaldero. 7.5. Yung mga Astron. Ayan, yung mga Astron. Ganda tunog niyan. Astron. Ang ganda ng mga rice cooker na ito, oh. Sa atin puti eh, no? Ito yung atin. Okay ito. 3.8. Astron. Ang tunog niyan. Interface. Ang ganda nito, oh, rice cooker na to. Dapat pala dito na umano. Mas maganda. Mas modelo.
Di pa nga, ano?
Pang ano ng itlog yan. Ito yung pang ano ng nyog. Marami palang product ang Astro. Kahit yung pang nyog, meron sila eh. Pampiga ito eh. Oh.
Sa yelo yan, tay.
Yelo ba yan?
Opo.
Hindi ba yung pangnyog? Hindi ba ito pangnyog o pang yelo? Ah, pang... <laughs> Kala ko yung pangnyog. Kala ko yung pangnyog eh.
Kayod.
Ito yung magkano?
Yan, sir. Kasama na, sir, yung ano yan.
Yung ito?
Oo, kasama.
Ah, ganun. Ang ganda ng tunog niya, ano? Tara, Marco. Three, two. Pare, pagi. Yung mga kaldero, 295, oh. 480.
Generator.
Hindi generator to, anak. Welding machine to.
Ah, welding.
Tile cutter. 310. Ito maganda. Ano? 250. Saan yung mga pangtakip niyo ng plato? Meron kayo?
Ulam po.
Oo, yung mga ulam ganun, oo.
Ayun.
Isa dito, ano? Oo. Pwede yun, tabi ko muna kayo. Pwede yung isa nun, isa nun, 25. 20. Tama na yan.
Ito malaki, oh. Oh, 125. Mas mura. Ay, maganda ganyan, bilog. Oh, tinan mo, 95. Putek na yun dun, eh. 200 sa labas. Dito, putek na yan. Doon sa labas, 200. Dito, mura.
Pero yung binili nila na, hindi magkasya yung ano, yelo.
Saan?
Ano kaya? Ay, yun yun. Pero hindi, binili ko nila, ano, hindi magkasya yan.
Yan pala binili. Ulit. Ito, anak, dala mo.
Okay.
Malaki, di ba? <clears throat> Malaki ko cover. Tingin tayo lagay ng kape, Marco. Cover.